Nagmukha si Ye Chuan na parang baliw na halimaw. Ang mga mata ni Liu Ting, na sobrang namaga na halos singkit na lang, ay puno ng desperadong takot. Ramdam niyang totoong balak siyang patayin ni Ye Chuan. Sa sobrang takot, napasigaw si Liu Ting. Mas mahigit, teka, tama na, hindi ko pinatay ang mga magulang mo. Hindi ako yun. Baka, baka buhay pa sila. Napahinto sa ere ang kamao ni Ye Chuan. Sa kanyang malamig at walang buhay na tingin, may umapoy na konting pag-asa. Mas mahigit, kung ganun, nasan sila? Nang magsalita siya, napansin niyang paos at basag ang boses niya. Ii hindi ko alam. Umiling si Liu Ting, nanginginig sa takot. Nang makita niyang muling tataas ang kamao ni Ye Chuan, mabilis siyang sumigaw. Mas mahigit, totoo yan. Hindi ko talaga alam. Yung araw na nalaman kong pinatay mo ang tatlo kong tao, pupunta sana ako para hulihin ang mga magulang mo. Pero pagdating ko sa bahay mo, bukod sa kanila, may nakita akong mga taong nakaitim na cloak. Nakunat ang noo ni Ye Chuan. Mas mahigit, mga nakaitim na cloak. Anong klase? Niloloko mo ba ako? Wala siyang maalalang ganitong tao na pumupunta sa bahay nila. Habang sinasabi niya ito, multo ng galit ang bumabalik sa mga kamao ni Ye Chuan. Nanginginig si Liu Ting at agad nagpatuloy. Hindi ko sila makita ng maayos. Nakatago ang mukha nila sa hood. Hindi ko alam kung lalaki o babae. Pero isang bagay ang sigurado ako. Sobrang lakas nila. Ramdam ko pa lang ang lamig ng aura nila, hirap na akong huminga. Walang kahit sino dito sa Qing City na may ganong level. Parang may alitan sila ng mga magulang mo. Nag-aaway sila, pero hindi ko marinig. Ay oo nga pala, may demonic face symbol sa cloak nila. Nung susubukan ko sanang lumapit, tumitig sa akin ang isa sa kanila, isang tingin lang. Hinimatay ako. Nang magising ako, wala nang tao sa bahay niyo. Basag, magulo, empty. Lahat ng sinabi ko, totoo. Wala akong kinalaman sa pagkawala ng mga magulang mo. Si Ye Chuan, nakakunot ang noo. Mas mahigit, paano ko malalaman na hindi ka nagsisinungaling? Nang makita ni Liu Ting ang tinging iyon, parang tingin ng manghahasang butcher na tinitignan ng karne. Napalunok siya at nagsimulang mamutla. Pag, paggising ko, pumasok ako sa bahay niyo. Naghanap ako. Tapos, gumalaw siya papunta sa tambak ng mga damit. Naghukay. At pagkatapos ng ilang sandali, may inilabas siyang isang sulat. Mas mahigit, ito, nahanap ko sa bahay niyo. Baka sulat to ng mga magulang mo. Pagkakita sa hindi pa nabubuksang sulat, naramdaman ni Ye Chuan ang halo-halong takot at pag-asa. Dahan-dahan niyang binuksan ang sobra. Pagkabasa niya, nanlaki ang mga mata niya. Nakasulat doon, mas mahigit, Ye Chuan, akala ko dati isa ka lang ordinaryong butcher.
At maaaring mamuhay ng tahimik ang pamilya natin. Pero nang sinabi mong kaya mong pumatay ng kahit ano, parang pumapatay lang ng baboy. Doon ko naintindihan na pinaglalaruan kami ng kapalaran. Mas mahigit, hindi na kami maaaring manatili sa tabi mo. Kailangan mong lakaran ang sarili mong landas. Mas mahigit, mabait at masunurin kang bata. Naniniwala kami na kaya mong alagaan ang sarili mo. Mas mahigit, huwag mo kaming hanapin. Hindi mo sila kayang labanan. Mas mahigit, hangga't masaya ka at payapa, iyon na ang sapat para sa amin. Flashback. Bago umalis sina Ye Qiwan at Wu Jingju, mga magulang ni Ye Chuan, heto ang pinag-usapan nila. Si Ye Qiwan ay malungkot na napabuntong hininga bago ipinatong ang sulat sa mesa. Yumakap ng dahan-dahan si Wu Jingju sa kanya, umiiyak. Mas mahigit, Qiwan, masyado ba tayong malupit kay Ye Chuan? Saglit na tumingin sa malayo si Ye Qiwan bago sumagot. Mas mahigit, ang batang agila, hindi matututong lumipad kung hindi iiwan ang pugad. Mas mahigit, pero ang anak natin, hindi agila. Mas mahigit, isa siyang batang dragon. Mas mahigit, wala akong alam na propesyon na lumalakas sa bawat pagpatay. Ibang nilalang ang anak natin. Hinawakan niya ang balikat ng asawa. Mas mahigit, kung gugustuhin niyang umabot sa tuktok ng mundo, gagabayan ko siya. Mas mahigit, kung mapapagod siya sa pagpatay at gusto niyang mabuhay ng normal. Ako ang sasalo ng lahat ng unos para sa kanya. At ang sulat na iyon. Iyon mismo ang napunta sa kamay ni Ye Chuan. Bumalik kay Ye Chuan. Mahigpit niyang hinawakan ang sulat. Alam niya, ang sila, na binanggit ng ama niya ay ang mga taong nakaitim na may demonic mask. Mas mahigit, sino sila? Bakit kailangan umalis ng mga magulang ko dahil sa akin? Punong-puno ang isip niya ng magulong tanong. Pagkatapos, tumayo siya. Tahimik na umalis. Alam niyang tapos na ang anumang ugnayan niya sa pamilya Lo. Ang dami ng dugo sa pagitan nila, hindi na maaayos. Pero hindi niya pwedeng patayin si Liu Ting sa loob ng lungsod, sa araw, sa harapan ng lahat. Dahil magdadala iyon ng walang katapusang gulo. Pag-alis ni Ye Chuan, humihingal si Liu Ting, halos himatayan sa takot. Ngayon lang niya naranasan ang kamatayan sa ganitong lapit. Mas mahigit, isang butcher lang yun, paano siya naging ganito kalakas? Pilit siyang tumayo. Sinalo siya ni Lu Jinglong. Dad, ayos ka lang. Babayaran ko siya, ipaghihiganti kita. Nakuyam ang kamao ni Liu Ting. Mas mahigit, paghihiganti. Ni hindi ka nga makalapit kanina. Gusto mo pang gumanti. Namula ang mukha ni Lu Jinglong, napahiya. Tama ang ama niya, wala siyang lakas ng loob kanina. Mas mahigit, ako ang bahala sa kanya. Kunin mo ang cellphone ko. Pagkakuha ng telepono, tumawag agad si Liu Ting. Kuya, ako to, si Liu Ting. Sa kabilang linya, nakahiga si Legang, may dalawang babaeng nag-aasikaso sa kanya.
Anong nangyari? Nagsalita si Liu Ting ng may halong iyak at galit. Mas mahigit, kuya, muntik na akong mamatay. Kailangan mo akong ipaghiganti. Nagulat si Legang. Mas mahigit, sino ang tumangkang pumatay sa'yo? Sa Qing City pa. Wala siyang mataas na background. Isa lang siyang butcher. Pero napakadelikado ng lakas niya. Mas mahigit, ang pangalan niya, Ye Chuan. Pagkarinig ng pangalang iyon, kumislap ang mata ni Legang. Hinawakan niya ang sugat sa dibdib niya. At may malupit siyang ngiti. Mas mahigit, ah, kaya pala, sa wakas, natagpuan din kita, bata. Samantala, si Ye Chuan. Umuwi siya sa bahay. Tahimik. Walang laman. Daan-daang tanong ang umiikot sa isip niya. Pero walang sagot. Tanging isang bakas lang ang meron siya. Ang demonic mask na simbolo sa cloak ng mga misteryosong tao. Pero may dalawang magandang balita. Isa, buhay pa ang mga magulang niya. Dalawa, wala na siyang kahinaan. Wala nang maaaring gamitin laban sa kanya. Ang kailangan niya na lang ay magpatibay. Hanggang kaya niyang harapin ang mga taong nakaitim. At makuha ang kanyang mga magulang. Nang malinawan ang isip niya, kalmado siyang huminga. Alam niya, mas mahigit kung gusto niyang mahanap ang mga magulang niya. Kailangan niya ang tulong ng Nine Heavens Alliance. Pumunta siya sa pandayan ni Master Ironheart. Pagdating niya doon, agad siyang nakilala ng matandang panday. Mas mahigit, oh, ikaw na naman. Buong buhay niyang gumagawa ng spiritual weapons. Pero ngayon lang siya nakakita ng taong gumamit ng spirit weapon pangkatay ng baboy. Mas mahigit, ano yun? Nasira ba ang kutsilyong ginawa ko? Umiling si Ye Chuan. Mas mahigit, hindi. May kailangan lang po akong pakiusap. Ngumisi ang matanda. Mas mahigit, ano yan? Gagawa na naman ba ako ng panibagong slaughtering knife? Pero napatingin siya sa malaking bag sa likod ni Ye Chuan. Mas mahigit, ano yang dala mo? Binuksan ni Ye Chuan ang bag. Nang makita ng matanda, nanlaki ang mata niya. Mas mahigit, eh ano to? Mga gintong binti ng spider. Hindi niya maiwasang titigan si Ye Chuan. Mas mahigit, ang batang to, hindi ordinaryo. Mas mahigit, saan mo nakuha to? Napakagandang materyales. Kaya kung i-upgrade ang sandata mo gamit to. Maraming salamat sa pagsuporta.